Tuloy-tuloy pa rin ang deliberasyon ng Kamara sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon. Matapos magkasundo ang House Party Leader na kumambyo sa rekomendasyon nilang ibalik sa D B M ang twenty twenty-six National Expenditure Program. Kaugnay nito, tiniyak naman ng D B M at ng D P W H ang mabusising pagrebisa sa proposed budget sa mga infrastructure project ng gobyerno. Si Mela Lesmoras sa report.
Inanunsyo ng House Party leaders ang kanilang rekomendasyon na ibalik muna sa Department of Budget and Management ang twenty twenty-six National Expenditure Program dahil sa iba't ibang issue sa nilalaman nito. Kahapon, binawi na ng grupo ang rekomendasyon at ipinagpatuloy na rin ng House Committee on Appropriations ang kanilang budget deliberations. Ayon kay Appropriations Vice Chair Jose Alvarez na isa sa mga nasa likod ng rekomendasyon, mismong si House Speaker Martin Romualdez ang nagsabi sa kanila na ituloy na lang ang budget briefings. Nagsabi na rin daw kasi ang Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways na aayusin na lang nila ang gusot sa budget proposal.
Mga nine o'clock kagabi, tumawag na sila na uh, sila na lang pupunta rito at aayusin nila.
Yung D B M po.
Uh, si Secretary Vince at saka si Sigmina. Sila nakiusap na dito na, tuloy na lang para hindi na maghahol sa panahon. But we gave them ten days to do it.
Sinigundahan din ito ni Appropriations Chair Mikaela Suansing. Anya, kung naaprubahan man ang rekomendasyon, hindi rin naman ito illegal.
In terms of legality, actually, walang nakikitang legal impediment. Pero of course, given that um, there's, we also want to make sure that the budget is passed on time. Um, so uh, we also have to work as much as we can kung ano yung kaya natin gawin to be able to meet that deadline. Kaya yun yung ating ginagawa na tuloy-tuloy pa rin yung ating budget deliberation.
Isa sa mga nadadawit sa mga issue ukol sa budget, si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na siyang tumayong House Appropriations Committee Chair noong nineteenth Congress. Pero ayon kay House Spokesperson Princess Abante, nasa labas siya ng bansa ngayon.
He's currently out of the country. I understand he is um, nasa United States siya uh, for medical treatment um, with appropriate travel documents.
Pagtitiyak naman ng kasamahan ni Co at isa pang kinatawan ng Ako Bicol Party List na si Congressman Alfredo Garbin Junior Tuloy lang ang kanilang serbisyo sa kabila ng mga issue.
Tuloy-tuloy ho yung aming programa, yung core advocacy namin sa education, sa health, sa mga livelihood training, sa social services, and of course our active participation sa Kongreso. Hinatid niya yung anak niya sa Boston University in time also for uh, his regular check-up doon. He was advised by the doctor to have an extensive check-up kasi May na-mention sa akin na parang ninety over sixty ang baba daw ng blood pressure ano niya.
Sa ngayon, hinggil pa rin sa usapin ng budget, pinaiimbestigahan na ni House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Junior sa House Committee on Public Order and Safety ang anyay attempted insertion of eight billion pesos in the P N P budget for twenty twenty-six. Giit ng mga kongresista, sisiguraduhin nila na ang maipapasa nilang panukalang pondo tunay na tutugon sa pangailangan ng mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.